Wow! Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay, mga ka-okay! At nandito ako ngayon sa pang-14 na araw ng aking pagtatrabaho sa challenge na tinanggap ko na ako rin ang humamon. <laughs> Ayun po, dahil itong mga bangko na ito, ulitin ko naman, magdadalawang dekada nang nakatambak dito na ang dami-daming lupa at ito'y trinabaho ko at natapos ko na yon. At ayun, kahapon, grabe ang pakikipaglaban ko sa mga langgam na yan. Talagang sinugod nila ako, pati singit ko pinuntahan para lang makaganti sa aking pagbuwag sa kanilang bahay. Ay hindi naman po pwedeng pabayaan ko sila dahil kailangan kong linisin yan para naman pag gumanda na itong halamanan dito ay mga bisita na pupunta ay maganda yung dadaanan. Kaya kailangan kong alisin yan tambak ng lupa na yan at i-recover yung mga lupa na ang dami-dami rin mga basura. At kailangan i-recover ko yan para mataniman at matanggal ko rin yung mga basura para maitapon na at yung iba naman pwedeng mapakinabangan. Kaya eto sa araw na to ay ang aking gagawin ay ito uli, tatrabahuin ko uli yan at susubukan ko uling anuhin yung mga langgam, maitaboy sila dyan. At eto, maisako ko na tong na mga naipon ko kahapon na ang dami-dami mga basura, plastic, iba-iba, di ba? Ang dami-daming plastic, hindi po natutunaw. Isipin mo kung pupunta yan sa ating mga, kung ang mga kababayan natin magtatapon kung saan-saan, mga sa karsada, naku, pupusuot yan sa mga drainage. At na-discover ko na grabe, grabe, grabe ang mga plastic hindi natutunaw, buo pa rin. Isipin mo kung nakabara yan sa ating mga drainage. Babaha, malaking problema natin dahil hirap na hirap tayo, hirapan tayo pumasok, pwede pa tayo magkasakit ng leptospirosis. Tapos ang gobyerno mahirap patanggalin niya sa ilalim, gagastos. Kaya yung po, maging responsable tayo sa pagtatapon ng basura. Kaya ito po ngayon, ang aking gagawin sa araw na to ay isasako ko na itong mga ano, itong mga lupa, ay ilalagay ko na dun sa mga lupa, yung mga plastic, yung mga patapon na ay isasako ko na. At yung mga kahoy, iaayos ko na doon dahil maaaring someday pwedeng gawing panggatong. Ayun, samahan niyo po ako sa aking pagtatrabaho sa araw na ito. Manood naman kayo, <laughs> please, please supportahan niyo naman ako ang <laughs> aking video. Ayun, samahan niyo po ako sa aking pagtatrabaho.
5 minutes later.
Hi, hi, hello, hello. Ito na tayo. At isasako ko na itong mga na-recover kong, uunahin ko na itong mga plastic.
Pagkadami-daming plastic, hindi natutunaw. Sobra, grabe. Magdadalawampung taon nang nakahalo sa lupa. Hanggang ngayon, plastic pa rin, di ba? Imagine mo kung ito'y sa kalsada, ang dami ko nakikita ganyan kasi yung mga bata, hindi walang proper na turo, tapon ng tapon kung saan saan. Makakakita ka nito sa mga ano, sa mga drainage at yun ang nagiging dahilan ng pagbara. Ayun po. Kaya kailangan natin itong maging responsable. Naku po, tayo rin ang babalikan. Pag bumaha, maraming magkakasakit na tao. Mahirap magkasakit, magastos. Kaya maging responsable tayo para hindi tayo tamaan ng kalamidad. Ito, may aluminum pa oh, nabibenta to. Sa mga na ano ko rito, na-recover ko, napakaraming may mga recyclable din, may bakal, di ba? Magkakapera ka pa. Merong plastic, pwede mong ibenta yan, di ba? Sa junk shop. Recycle. Yan. Pero ito talagang mga patapon na to, hindi na to pwedeng i-recycle. Sobrang dumi na, hindi na to magagalit sa iyo yung recycling center pag dadali mo to ganito kadumi. Kaya dapat itapon na. <laughs> Wala na, patapon na talaga to. Ayan, nakita nyo, PVC pipe. Pati mga tela. Ano ba yan? Ha? Wag naman, mga kababayan. Kung nanonood man kayo ngayon, mga kababayan, wag naman pong tapon ng tapon ng basura kung saan saan. Dahil nakita nyo ang magiging resulta. Nako, nagiging polluted ang lupa. At ang pinakamatindi, yung bumabara. Nakapangit tingnan, di ba? Marumi. Nakita mo, marumi, nakakahiya sa mga foreigner. Kaya yung mga panawagan doon sa mga barangay chairman dyan, kayo po, para maging malinis ang inyong mga barangay, kayo po ang magpapatupad ng batas doon. Kaya sana ay talagang very aggressive po ang ating mga barangay chairman na sa pagpapaayos, pagpapalinis ng kanilang mga lugar. Dahil pag ganun lahat ng barangay chairman, sigurado maganda lahat ng mga barangay. O di maganda yung lugar. At pero yun po, paalala, magsisimula din to sa bawat tahanan, sa bawat bahay. Tayo, yung mga individual na tao, yung mga pamilya, ay talagang responsable sa pagtatapon ng basura.
At sigurado, magiging maganda ang resulta. Kasi magiging konti na lang yung mga basura na maitatapon. Kasi marunong mag-recycle, marunong mag-reuse, marunong mag-recover. Angat-angat maaari. Ayan, tinan mo na tumigas na pintura, oh. Nakita nyo, oh. Pintura to, tumigas. Hanggat maaari, ay huwag na tayong gumamit ng plastic kung pwede lang. Refuse. Refuse. Tumanggi tayong gumamit ng plastic. Pag bibili ka ng kape, huwag mong gamitin yung plastic doon. Magdala ka ng mug. Ayun. O, i-reduce natin. Kung talagang hindi natin maiwasan na ano, reduce natin yung paggamit ng plastic. Di ba? Huwag tayong bili ng bili ng mga plastic na mga maliliit na bagay na naka-plastic dahil ayun ang mabilis makapagpadami ng basura. Kaya ito po, sana may natututunan kayo dito sa ating vlog sa araw na to. Yan. Imagine nyo kapag ang lahat ng tao responsable sa pagtatapon ng basura, siguradong yung lugar malinis. At sana naman yung ating mga barangay official, syempre yung local, talagang okay ang mga yan. Lalo na si Yorme. Sobrang active at sobrang concern sa Maynila ngayon. Kailangan sabayan ng mga barangay chairman at ng mga tao rin. Yung mga barangay chairman po, kayo ang magpapatupad sa barangay para maging malinis ang mga barangay. Ayan, napakarami nito. Grabe, grabe. Natandaan nyo ba yung sinabi ko? Repair, puro R yun, puro R. Refuse, tumanggi. Reduce, bawasan. Ano pa? Reuse, gamitin uli. Ba? Plastic bottle, pwede natin gawing paso. Yan, ba? Ano pa? Recycle. R pa rin yun. Recycle ang gawin natin. Dalhin natin sa recycling center yung ating mga plastic, mga bakal. Magkakapera ka pa. Ano pa? Ano pang R? Oh, apat na yon. Repair. Matuto tayo mag-repair para hindi bili ng bili. Para mabawasan pa yung gastos natin, makakatipid pa. Mag-repair agad. Pag may konting sira, repair agad. Yan. At recover. Huwag tayong tapon ng tapon ng kung ano-ano. Yung kahoy, ihiwalay natin. Isegregate natin yung mga basura. Kahoy, plastic, bakal, bato, yung mga bubog. Ito mga bubog, oh. Ayan, bubog, oh. Puro bubog yan. Kaya, ay, kita mo, pati ballpen kung saan saan tinatapon. Isipin mo. Ano pa, recover. Yung mga mantika na ginagamit natin, huwag tayong tapon ng tapon sa ating lababo, sigurado. Darating ang panahon, makikita mo, babara yung inyong mga tubo, nalabasan ng tubig at puro sebo, mararanasan nyo yan. Ito, may foam, oh. Foam to. So, 6 na R yun. Refuse, reduce, reuse, recycle, repair, at recover. Yung kahoy, pwede nating i-recover at gamitin panggatong, di ba? Pwedeng gawing maliliit na bangkito. Yung pinagbalatan ng prutas, ng gulay, pwedeng i-compost para tumaba yung lupa. Ang daming pwedeng gawin para malis yung basura at makinabang pa tayo. So, sana ay meron kayong naiintindihan sa pinagsasabi ko. Meron din po akong video ng about sa mga DIY, do it yourself. Abangan nyo yan. May mga ipapakita ako sa inyo na yun, yung reuse, pwede natin gamitin yung mga iba pang bagay na pwede natin i-recover at pwedeng i-reuse. Mag-iisip ka lang. Gamitin mo ang binigay sa iyo ng Diyos na talino, wisdom. So may natutunan ba? May meron ba kayo naiintindihan sa pinagsasabi ko? Oh, pati brass, oh, tingnan nyo, brass. Kung sino kayo nagpintura kung saan lang tinapon yung brass niya. Alam na nga hindi nabubulok. Oh, may nanguhuli ng isda. <laughs> Ewan ko sino nagtapon yan. Pero ako gumagamit ng net dito. Kaya lang, hindi ko alam natapon dyan. Ayan, dami basura, oh. Waste management. Naku, eh, dapat pong ituro natin yan sa mga anak. I-practice natin sa bahay at ituro natin sa mga anak para masanay ang ating mga anak agad. Alam na nila yan. Pag tinuro sa school, alam na nila kasi ginagawa na nila sa bahay. Tayo po mga parents, pwede natin ituro yun. Oo, sapatos, oh. Pambabae ito, oh. Sino kaya nagtapon ito sapatos na to? At yan po yung aking mga natututunan habang ako'y nagtatrabaho rito. Kaya importante na mahanap ka ng pagkakaabalahan kasi marami kang matututunan ng mga bagay. Maglinis, maglinis, maglinis. Sabi, cleanliness is next to godliness. Ito po yun. Dami, parang ayaw maubos. <laughs> Pagkadaming basura. Tinalang, maraming sako dito. Ito, tinan mo, mga damit, oh. Damit, tinapon na lang. Pwede nating gawin yan. Gupit-gupitin, gawin basahan. Pwede mong ibenta. Ang daming pwedeng gawin. Hindi yung tapon ng tapon kung saan-saan. Minsan, di ba, yung mga jeepney driver, tapon ng tapon kung saan-saan yung basahan. Ang mga mahilig, yung mga jeepney driver, mahilig gumamit ng ano yan eh, ng basahan. Na napapansin ko minsan, pagkatapos gamitin yung basahan, tinatapon na lang sa karsada gagamit. Meron mga ganun. Hindi ko naman nila lahat ha, pero may mga ganun. Ito, tsinelas, may gagawin ako rito. Manood kayo sa ibang video yon. Ano po eh, abangan nyo yung mga susunod kong video. O, pinggan, oh, timo. Pinggan. Grabe ang mga basurang ito. Ako ay medyo nagugutom na. Parang gusto kong magpahinga at kumain. Kaya break muna tayo. Break muna po tayo mga kababayan. Abangan nyo ang nood na kabanata. Bye-bye. Mamaya babalikan natin to. Okay? Chibog muna ako. Chibog. Okay, bye!
5 minutes later.
Ayan mga ka-okay, <laughs> natapos na ako ng aking araw. Ito yung pang-14 na araw at ano ba yung naging accomplishment ko? Ayan. Ayan. So nakita nyo ha. Ayan yung accomplishment ko. Natanggal na natin yung mga lupa. Ito na naman. Naayos, naisako ko na yung mga plastic kanina. Ito na naman. Napakarami talagang plastic. At yan ang aking naging accomplishment. At ito na naman. Ano naging kalabang ko? Naging <laughs> kalabang ko na naman yung... Kaya hindi ako mapabilis yung mga langgam. Talagang pumapalag. Nilalabanan ako. Talagang sugod sila sa akin. Todo kagat. Umaakyat pa. Hindi ko nga maintindihan kung mga ano to, mga to, may pakpak yata, ba't ang bilis nakakarating sa katawan ko eh. Ito dito pa yung mga kalabang ko. Ayan oh. <clears throat> Nakita niyo yan, ang laki-laking ugat. Ayan, yan ang umahadlang kung bakit hindi ko makakuha ng agad-agad yung mga lupa at yung mga kalat. So, I'm happy. Medyo nakakapagod pero masaya ako kasi talagang meron na naman akong na-accomplish sa araw na to. Alam kong darating ang panahon, maiaayos ko tong lugar na to. Kaya ayun, patuloy nyo akong samahan sa mga susunod pa. At tandaan nyo, ito po yung panlabing apat na araw. At sana'y may natutunan din kayo sa panonood sa akin. At <laughs> kung kayo'y nanonood, at yun, baka kung meron bago dyan, paki-subscribe naman po ako at i-click nyo yung notification bell at i-share nyo rin yung ating video para updated tayo sa mga susunod na marami pang video. Ayun, maraming salamat po sa inyong lahat at salamat sa inyong suporta. At lagi kong sasabihin sa inyo na talagang lagi tayong magpakatatag at magtiwala sa Panginoon dahil hindi niya tayo papabayaan. Ayun po, mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!